Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Mhm. Sir Ray, ano yung mga serbisyo na included dyan sa YAKAP?
Well, eto na po, no? Sundan niyo po. Kasama po sa YAKAP ang mga sumusunod pong serbisyo. Una po, syempre nandun pa rin yung check-up, Ma'am Kathy. Yung mga konsultasyon sa isa pong primary care uh, physician, no? So, libreng check-up at nandito pa rin po yung libreng mga gamot. Yung atin pong twenty-one drugs and medicines na nasa konsulta, ito po'y pinalawak natin to uh, higit sa seventy, no? Tingin ko seventy-four drugs and medicines na na kasama na po dito sa YAKAP program.
Aba, ang dami na ah.
Oo, kung matatandaan mo, meron tayong pinilot test, no, na gamot program.
Oo.
Ngayon sa YAKAP, ito po ay kasama na at yung twenty-one naging more than seventy essential drugs and medicines, no?
Naku, ang dami niyan, hindi natin maiisa-isa. Pero dati, meron na pang diabetes, meron ng pang high blood.
Mm-hmm. Meron.
Ano yung mga iba pang nadagdag, Sir Ray?
Yes, oo. Andun pa rin, syempre, yung ating yung antimicrobial. Halimbawa, yung mga gamot sa impeksyon, antithrombotics, yung gamot laban sa pamumuo ng dugo, yung anti-asthma, no? At uh, marami pang iba. So, uh, yan yung isang kagandahan, Ma'am Kathy, na sa gamot program na ito, eh, meron pong uh, limit, no? O parang allowance yung bawat miyembro. Nareresitahan ng YAKAP provider at uh, yung reseta na ito, pagka pinresent sa isang accredited uh, gamot facility, no, under YAKAP, ay makukuha niya ng libre yung mga nireseta sa kanya. At bawat pasyente, Ma'am Kathy, meron tayong allowance o limit na twenty thousand pesos kada taon. So napakalaking allowance na ito, no, para makover at matulungan natin yung mga kababayan natin.
Mhm.
Kailangan talaga na mag-maintenance, no, uh, up, nang sa gayon ay uh, uh, magtuloy-tuloy yung kanilang pag-inom ng gamot.
Mhm.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!